Alright guys, reminders ano. Ito po yung dati kong pinagbrodingan. Tapos ito yung mga malalaki. Naalaga ko na. Pangit po pala na magkatabi sila talaga. So sa may video natin dati, may mga nagko-comment na gano'n nga, pangit daw talaga yung magkatabi yung kulungan sa malalaki tsaka sa maliliit. Yan, so ang ginawa ko guys, sinunod ko. Dahil meron naman akong dating kulungan. Ito na po sila ngayon. So ito po yung 40 heads ano, naalaga po natin ngayon. Ayan na po sila. Tinanggal ko na po yung ano, yung tawag dito, dayami, kasi pag tumatay sila nababasa. Ayan po oh. Tignan nyo. So okay naman po sila ngayon. Bali namatay po pala yung tatlo natin ano, na sa may previous video natin yung nagkasakit. Hindi po sila nakasurvive. So ganun po talaga, meron po talaga mga namamatay na hindi natin maiiwasan sa pag-aalaga po ng ganitong manok ano. So ayan, ang natira po ngayon ay ilan ba to? 30, 36, kasi meron pa akong isa po dun na binabantayan pa ulit, parang may sakit ulit. So normal lang po magka mortality na tinatawag ano sa mga ganito pong manok. So ayan na po sila. So ito po mga natirang to, malulusog naman po sila. Ayan na po, nagdagdag po pala ako ng ano, <laughs> isa pang pakainan kasi pag nagpakain ako, kumpul-kumpulan sila. Tapos ito, tinatapakan nila yung ano kasi wala na po yung ganito niya oh. Mas maganda pag may ganito. Ewan ko kung saan napunta eh. Nawala po yung dati-dating alaga. Hindi natin alam kung saan sila nagpunta. So yun lang po ano, ang payo ko sa mga mag-aalaga po. Sinabihan na ako dati, tayo makulit. <laughs> Dapat pala hindi talaga magkasama yung malaki sa maliit. Kasi maselan po talaga yung manok. Ang mangyayari, maiingayan sila. Kasi yung malalaki maiingay minsan talaga eh. Lalo pang naglilipadan sila. Pag kumakain, binigyan mo ng pagkain, magulo. Magulo yung malalaki. So ganun po ang mangyayari, maiistorbo po itong mga maliliit na sisiw. Sensitive po kasi sila sa mga naririnig nila eh. Katulad dyan, kinakausap natin. Parang tumitingin-tingin po sila sa atin eh. Ayan oh, kung mapapansin nyo sila. Ayaw nilang may maingay sa kanilang paligid. Ayan. Malusog naman po itong mga to. Malakas naman sila kumain. Ayan.
So, ayan na po sila. So, pang 1 week po nito mga sisiw na to ngayon. So, day 7 po ano. Yan po sila. So, yun lang po ano, update natin para sa ating kulungan. Para sa ating mga broiler chicken. Wag po natin ipagsasamahin yung malaki sa maliit. Lalagyan lang ng harang. Pangit po pala talaga. So, yun lang po. Thank you po. Like, share, subscribe po nga pala. Thank you.